Umikot na ako ng buong Pilipinas. Inikot ko. Ang problema, drugs. Kaya sabi ko, in-interview ako kagabi dito sa ten forty-four uh, uh, radio, ang Filipino radio dito. Sinabi ko, galit ako sa mga durugista kasi sinisira nila ang buhay ng bata. And I paid a particular attention to a special problem. Lalo ng itong mga nanay na tatay o both mother and father working out, eking a living outside of the country para lang makapag-aral ang anak nila, makakain at mabihisan ng kundi. Sabi ko, hindi ako papayag sa aking siyudad na ganun ang mangyari matapos magsakripisyo, mahiwalay sa pamilya, the loneliness, the social cost. Yung under stress ka na mag-isip ka, ano na ang nangyayari sa anak mo, pati sa asawa mo. Kaya ako dyan medyo, I'm brutal, I'm cruel. Sinasabi ko talaga sa lahat sa Davao, at nandyan man si Pastor, he can tell you the truth. Sinasabi ko, hindi talaga ako papayag sa Davao City na may droga. Papatayin ko kayo. Totoo yan. At pag hindi kayo maghinto, magsigaw dyan, isasali ko kayo. Ay na, ang, what I can really guarantee, sa taga Davao lang muna is, uh, the reason why I'm so cruel about this is, I know the social cost. Yung mag-alis tayo, magtrabaho, maski na sabihin mo hindi ka umalis. You know, because if you lose a child to drugs sa shabu or cocaine or whatever, you have lost the child forever. Kasi by constant use, ang brain niyan is liliit. Pag nag-shrink niyan, vital issues are already compromised. Cognitive, wala na. Lahat na. And uh, yan ang, in, in, just to give justice also to the parents na pagkahirap. At ako nga man man sabi tatay ng siyudad, eh, hindi ako nakakapag-away ng mga revolusyonaryo. So I continue talking to the N P As, to the M I M N. But sa mga kriminal sa droga, pardon me, pasaylo ako, Ginoo ko, pero I will kill you. Talagang yayarin kita.
And I've, I've done it before and I will do it again and again hanggang sa last day ng pagka-mayor ko. Total ako, minsan magsabi, patayin mo yan.